Inaresto ang Amerikano ng mga tauhan ng bureau of immigration Officer sa Ninoy Aquino International Airport Terminal two. Kasama ang mga kapulisan dito sa Pasay City, inaresto ang isang Amerikanong suspect sa attempted murder sa California. Kahapon ng hapon sa NAIA Terminal two, ayon sa mga investigador, isang linggo nang nasa Pilipinas ang dayuhan na may warrant of arrest sa County of Los Angeles para sa kasong attempted murder at assault with a deadly weapon. Lumabas sa investigasyon ng bureau of immigration na nagpunta pa ito sa Boracay at El Nido, Palawan ang suspect bago siya lumipad ng patungong Manila kahapon ng hapon. Hinala ng bureau of immigration na posibleng sa Maynila magtatago ang Amerikano dahil sa hinala nila na wala na siyang iba pang airline ticket niya palabas ng bansa. Kasama ng bureau of immigration sa operasyon ang kinatawan ng American Embassy at Philippine National Police Security Group. At payapa namang sumama ang dayuhan matapos na harangin ng operatiba sa arrival area ng paliparan. Kasalukuyan na siyang dinala ng bureau of immigration Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, habang inaasikaso ang kanyang deportation.